Good morning, good morning! Ayan, pagkatapos po ng ating exercise, meron po akong inihanda dito. Ayan, mga kaibigan, alam kong kilalang kilala nyo ito. Ito po ay malunggay, moringa. Yan po. Tapos, magpakulo po tayo ng tubig. Kahit ilang baso po ang ilagay nating tubig. Tapos, pag po natin hihimayin, hayaan niya lang po natin yung tangkay na maisama sa paglaga. Alam niyo po kung bakit? Kasi ang tangkay po ay napakalaking bagay po yan. Malaking tulong po yan sa ating kalusugan. Ang benepisyo po ng uh, tangkay ng malunggay ay nakakatanggal po siya ng parang mga arthritis po sa ano, sa katawan, sa mga tuhod, sa mga kamay, sa mga daliri. Di po ba? Ako dati pag gumigising ako ay ang sakit ng aking mga daliri, nandoon nangangapal, namamanhid. Pero nung may nagturo po sa akin na wag ko daw himayin ang malunggay, hayaan ko lang daw na tawag dito, kasama na sa paglaga. Hugasan lang, siyempre, hugasan mabuti kasi alam niyo naman po, open po yan eh, sa mga alikabok ang mga tanim natin sa labas, lalo sa gilid ng kalsada. Kaya ayan, sama na po yung tangkay ng malunggay. Tapos, yan po ang ating inumin. Pwede po siyang paglagyan ng gawing tubig sa gatas, sa kape. Pwede siyang puro lang malunggay. Ito po iniinom namin ni Lolo Dodong. Araw-araw po yan. Umaga, tanghali, gabi. Minsan na nga lang po ako nakakainom ng pure na tubig. Ito na po ang pinaka tubig ko. Kaya kita nyo naman mga kaibigan, kapag ako po ay nag-exercise, eh, parang walang nararamdaman sa katawan. Wala po talaga, wala pong sakit, wala pong ano. Kapag hindi ka sanay sa exercise, siyempre yung mga unang araw, pangalawang araw, masakit yun kasi naiinat yung mga, o nauunat yung ating mga litid, yung mga ugat, yung mga muscles, ano po. Pero normal lang po yun na may ganong pakiramdam. Pero kailangan ituloy. Kapag nagsimula na po tayo mag-exercise, ituloy-tuloy po natin. Kahit mga stretching lang sa araw, okay na po yan. Araw-araw may stretching tayo. Mga uh, five minutes, ten minutes na exercise, okay na po yan. Lalo na kung meron kang diferensya sa puso, wag yung heavy. Ako naman po, eh, kahit meron po akong konting ano sa puso, eh, hindi po ako kontento eh, sa stretching lang. Kailangan gumalaw ang aking katawan. Kaya meron po tayong mga dancing-dancing dyan. Meron tayong heavy exercise kung minsan. Kasi hinahanap na ng katawan yun eh. Kung ano na yung nakasanayan ng katawan natin araw-araw, yun ang hahanapin na exercise natin. Pero kung mga pang stretching lang, okay lang po yun. Ang mahalaga po doon yung pawisan. Bakit daw ako nagsusuot ng sombrero at jacket? Kasi po, mga kaibigan, mas madali pong pawisan. Mas madaling bumuo yung pawis sa ulo, pawis sa katawan kapag Naka-jacket. Kaya ako po, kapag nag-exercise ako, nagja-jacket ako kasi lalo sa finale, yung talagang lahat ng katawan ko gumagalaw na. Kunyari, dancing ko na yan, ay uh, kailangan mag-jacket para yung pawis talaga ay makalabas talaga ng maayos. Kasi kung walang jacket, lumalabas din ang pawis pero hindi kagaya talaga nung uh, kulob ang katawan. Kailangan po talagang pawisan. Ang ano ko po dyan, ang gain ko po dyan, ay yung kailangan akong pawisan. Kasi once po lumabas yung pawis ko, marami pong benepisyo yan eh. Magiging uh, normal yung blood sugar mo, yung uh, uh, B P mo, uh, blood pressure mo, at saka masaya po, maganda po, magaan ang feeling, maganda po ang pakiramdam sa katawan. Kaya nilalagay ko na lang po dyan na content ko sa ano, sa aking uh, YouTube at saka sa aking Facebook account para po makita nyo. Yan. Ang paglaga pala mga kapatid ng malunggay, kahit mga three to five minutes para makuha talaga yung kanyang uh, lasa bilang malunggay. Yan po. Tapos, pwede po siyang ilagay sa ref. Pwede naman siyang painitin kinabukasan. Ako po yan eh, maghapon na po namin yan. Kung naka tagdalawang baso kami kuya ni Lolo Dudong, okay na po yan. Pero minsan nilalagyan ko pa yan ng tubig, nilalaga ko uli. Para inumin sa gabi bago matulog, para masarap po yung tulog natin. So mga kaibigan, unang-una, tayo po ay mag-exercise araw-araw. Tapos uminom po tayo ng malunggay, kumain po ng maayos na pagkain. Yung uh, katamtaman lang, yung tama lang, pwede pong kumain mayat maya, basta yung mga pakonti-konti lang, wag po yung sobra na parang bibitayin tayo, ano po. So yun, ayan po ang ating uh, malunggay tea. At ako po ay ngayon pa lang mag-aagahan yan, kasama ng tanghalian yan kasi gabi na po ako nakakatulog din. Eh, minsan may midnight snack po tayo na kahit isang pirasong biskwit. Tapos gumigising tayo ng mga six thirty o seven o'clock, minsan eight o'clock ng umaga. Tapos konting uh, push up, konting inat-inat, tapos exercise na po tayo kasi kailangan po warm up talaga pag ano, mag-warm up po. Hindi po yung diretso ka ng jogging, kailangan po uh, warm up muna, inat-inat muna, stretching muna. Ganun po ang design ng exercise. Hindi po pwedeng yung heavy agad na exercise, mga kaibigan. Mali po yun.
Ayan po, at uh, maraming salamat po sa inyo. Sana po ay nakapagbigay uli ng uh, kaalaman sa inyo to. Kasi marami po nagsasabi, ay maglalaga na ako, ay maganda pala yan, pero hindi naman ginagawa. Minsan naman sa una lang, huwag po tayo maging ningas kugon mga kaibigan. Ako po ay uh, ilang taon na nga ba akong umiinom nito? In-straight ko na po yan. Siguro mahigit dalawang taon na, almost three years na ako umiinom ng malunggay. Araw-araw po yan. Apat, minsan hanggang limang baso araw-araw. May nagsabi, ay hindi pwede yung sobra. Wala pong ganun eh. Tubig po yan eh. At uh, maganda po yan sa katawan. Siguro depende lang sa uh, sitwasyon ng katawan. Pero ako po eh, okay po yan sa akin. Kaya yan, gawin nyo rin po. Huwag po yung minsan lang, pangalawa, okay na. Pangatlo ay tama na. Uh, kung gusto po nating uh, lumusog yung ating uh, katawan at maging maganda po yung ating uh, pakiramdam, inom po tayo ng malunggay na nilaga. Isama po ang tangkay para mawala po yung mga sakit-sakit sa daliri. Yung mga paggising natin, di ba mga kaibigan, ang sakit, may mga parang hindi mo maiganyan. Pero ako po hindi eh. Paggising sa umaga yan, ito po ang exercise din ng aking kamay. Dapat po may ginaganyan-ganyan mo din yan sa umaga, kaliwat kanan yan. Ganyan oh. Para po hindi po ma-stack up yung mga ugat dyan. Yan. Hanggang dito na lang mga kaibigan. God bless us all po. Bye!